O ngayon, magandang gabi po.
Mga bata pala, hindi ko alam na ano.
Tayo nandito tayo sa lamay ng aking ina. So ngayon, unang lamay po ito. So,
Lumpo na pero tumutuka.
puyatan talaga ito ngayon kasi ano, hindi ako makaano nito, hindi ko makapag
Pero tumutuka.
service sa boss ko ngayon kasi unang lamay, maglamay kami dito. Wala pang tulugan to. Kailangan magpahinga pag mamayang pag umaga na, magpahinga na muna kasi mamaya lamay na naman to, walang tulugan to, hanggang bukas to, walang tulugan. Dito kami ngayon, walang tulog-tulog to. Kasi unang lamay kasi ito, kailangan ng lamayan talaga to. O sige guys, maraming salamat sa inyo guys. Thank you, bye bye.